Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danion, Abogado De Campanilla.
Hello, hello, hello! Magandang gabi po. Good evening, everyone. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi, walang iba, Attorney Peegee Galang, Abogado De Campanilla.
Taas talaga ng energy.
Ang taas ng energy, ha?
Taas ng energy. Good evening po sa lahat na nanonood ngayon sa amin sa Facebook, sa ano ba? Sa ano po tayo?
Sa YouTube.
Sa YouTube o saka sa Signal 101.
Yan. Sa Signal 101, ang channel 101. Hindi kayo magkakamali dyan, mga friends.
101. Oo nga. Actually, ang ganda ng channel natin.
Oo, 101. Kaya naman po tumawag na kayo at mag-text kayo kung kayo po'y may mga katanungang legal para sa ating attorney, Peegee Galang. Hindi kayo mababastos.
Okay. <laughs> Ay, sigurado ba sila? Hindi. <laughs>
<laughs> Hindi pa sure?
Hindi pa yun sure.
Ah, okay.
Okay, anyway.
Sige.
Hindi, para sa mga <laughs> gusto mag-text, sa mga Globe users, it's 0954-310-0331. At sa mga smart users naman, it's 0961-770-8807.
<laughs> Ayan. Ang tanong ko, yung Galang is your married name.
It's my maiden name.
Your maiden name.
Oh, hindi ko ginagamit yung aking married name. Although may asawa po ako, okay?
Ah. Oo. Pero hindi, tanong ko, dahil nasabi mo na rin naman yun, hindi mo paggamit ng iyong married name, ngayon pwede na.
Pwede naman ever since.
Ah, ever since.
Ever since.
So, kung ayaw mong palitan ang iyong apelyido dahil for some reason artista ka, kakilala ka na sa ganon, or ano, pwede.
Oo. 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 Ang options ng married woman is to just retain her name or to adopt the surname of her husband or to hyphenate.
Oo. Ah, pwedeng i-hyphenate. I see. Hindi ka ba nagkakaroon ng problema pag pumunta ka ng abroad?
Actually nga ngayon, natagal na ang aking mga legal documents ay Galang.
Oo.
Pero noong pagdating na ako yung nagkaroon ng anak, at kami magta-travel together, at ang aking passport ay still Galang, at ang <laughs> kanyang last name ay iba, ay naku, nagka-problema.
Oo. Oo.
So naisip ko, kung ako'y nag-renew, ay bumigay na rin ako.
Ah.
Sa aking passport ay iba ang aking anyo.
Eh kasi baka mamaya sabihin niya ikaw yung number 2.
Ah, nga pa, pwede. <laughs>
<laughs> Di ba?
So, <laughs>
Hindi, pero hindi, totoo lang. Sa akin, ang paggamit ba ng apelyido ng asawa ay isang, sa ano natin ha, sa kultura natin ha, parang isang paggalang ba yan or isa bang dapat na women's, ano ba yan?
Ay, hindi ko rin alam kung ano yung dahilan, pero siguro parang walang confusion Kung kayo isang buong pamilya o hindi, isa lang ang walang confusion na ikaw ay nanay ng mga anak mo.
Walang ganon? Tama, tama.
Ito nangyari sa akin personal mismo, 'di ba, na nagkaroon ng issue, 'di ba?
Nagkaroon ng issue.
Kailangan Oo nga, kahit para mukha kami pinagbiyak na ano, 'di ba?
Kahit na magkamukha-magkamukha na kayo. Oo.
'Di ba? Pero hindi eh. So kailangan ko pa ilabas ang birth certificate, marriage certificate, ang dami, oo.
Ah, ang daming problema. O sabi mo, sige, fine.
So sige, fine. Hindi na ako ano.
<laughs> Okay.
<laughs>
Ay, ang ganda ng pangalan ng caller, ha?
Oo nga.
In fairness, ha?
Oo.
Dahil makakausap natin siya, maligaya na rin tayo.
Oo nga, si Joy, also known as Ligaya.
Joy.
Oh, sino?
Joy, ligaya ang itawag mo sa akin.
Ah, ano sa akin? Uy, alam ko yung Ligaya.
Joy, ligaya ng Pasay City.
<chuckles>
How are you, Joy? You should be joyful. <laughs> Kamusta ka na, Joy?
Hello po.
Oy, joyful nga siya.
Ah, joyful.
Joyful.
Masaya ka naman, Joy?
Hello po, good evening, Miss Marie and Attorney Peegee.
Ah, happy.
Ayan. Maligaya siya.
Oo nga, oo nga.
Pinanindigan niya, ligaya.
Oo nga. Na-pressure sa'yo eh.
Oo nga, na-pressure ba? Sorry naman, sorry naman.
Oo, sige.
Ligaya, anong problema mo?
Ah.
Okay po. Okay lang.
Ha?
Sorry?
Hindi ko ba siya?
Nako.
Ay, ulit.
Ay, nako.
Okay lang po ba?
Tanggalin mo sa speakerphone. Lagay mo lang sa regular phone, darling. Darling na pangalan mo ngayon.
<laughs> Oo nga.
Hindi na Ligaya. Darling. Okay, sige. Game. Ligaya.
Nawala si Ligaya. Joy has left the room.
Nako.
Po.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Nako. Ayan na, ayan na.
Sige po. Okay na po.
Okay. Ligaya, ano ang problema natin?
Hello po.
Yes, we can hear you. Go ahead.
Sige po. Yung concern po is,
Yung concern is, oo.
Is. <laughs> Is.
Yung concern is, yung concern, ayan, yung
hello?
Ayan.
concern mo is,
Ang phone signal kong mahina.
Yes.
Ano?
yes.
Yes.
Yes. No?
Balikan na lang kaya natin si
Kasal po kami sa munisipyo.
Kasal sila sa munisipyo.
Okay.
Okay. Narinig ko na finally.
Malapit na tayong bumingo dito.
Okay.
Okay, sige.
Okay. So, kasal kayo
Yes po.
Konti na lang.
sa munisipyo ng asawa mo?
Okay.
Yes po. But right after po, while 1 year old pa lang po yung anak namin,
Okay.
Okay.
naghiwalay po kami.
Nako, okay.
Tapos?
It's about 9 years na po kaming hiwalay na walang sustento natatanggap.
Okay. Okay.
Ah, okay.
Sige, bilisan natin kasi yung signal.
Yes. And nalaman ko po kasi, Yeah, nalaman ko po kasi while 3 months pa lang po yung anak namin. Nakasal po siya sa una, but sa Muslim daw kasi yung girl. At parang kinasal lang po sila dun sa parang community ng lugar ng babae. Then, like a while ago po, like last year I guess, chinek ko po yung copy ng marriage namin kasi gusto ko na din po magbagong buhay. And na-prove ko po na it's valid.
Okay.
Is there any way po ba na mapawalang bisa?
Valid yung kasal ninyo. Valid yung kasal ninyo.
Yes po. Yes po. Is there any ways po ba na mapawalang bisa siya? Kasi matagal na din po kami hiwalay. So, my daughter would be turning 10 years old this month po. So, that would be like around 10 years na din po. Walang sustento. Gusto ko lang po yung...
Alam mo ba kung nasan siya?
Alam mo, oo nga, alam mo kung nasaan ang iyong ano, ex?
Hindi po. Naka-block po kami sa kanya. Kasi nakikialam din po kasi yung family nila eh.
So, ever since, hindi niya nakita yung anak mo.
Yes po.
Wala. Walay.
Yes po, since naghiwalay po kami.
Okay. Attorney.
Okay.
Meron lang po siyang parang pinapagawang, parang may nire-reach out siya po na nag-chat, pero not intentionally na siya gusto yung mag-reach out.
Ah,
Pero walang sustento po.
Ah.
sige.
So, Ligaya, ang gusto mo ay mapawalang bisa na ang inyong kasal.
Anyway, oo, kasi kala niya nga walang visa kasi kinasal na nalaman niya na parang kinasal sa somewhere, somewhere out there.
Yes po.
Paano mo nasabing walang bisa yung unang kasal at sinasabi mo na ang iyong kasal ay valid?
Yes po.
Kasi nakakuha siya sa PSA, kala niya yun na.
Kasi po, pina-check ko po siya. Yes po.
Ah, well, kahit naman na na-check mo na sa PSA, having your marriage certificate in the PSA is not a definitive proof na wala siyang kasal sa iba.
Paano natin mapuprove, attorney number one, na yung asawa niya ay kinasal kasi mas prior sa kanya eh.
Mas prior. Kasi alam mo, kaya ako tinatanong to, Ligaya, is kasi kung mapapatunayan mo na talagang kinasal siya dun sa unang, nakasal siya ng bago ka pa yung kinasal, mas dadali ang buhay mo sa annulment.
Yes po.
Ang tanong ko, attorney, paano nga niya malalaman na hindi niya alam yung pangalan ng girl?
Oo. Ayun na ngayon ang kailangan niyang ipa-research.
Yes po.
Kasi, okay, ito
Yes po. Actually po, nakita ko lang siya.
sino nakita mo? Yung babae?
Ay, yung una po before, hindi po ako aware na siya yung una. And then parang lately po, parang mini-mental abuse na ako nung 3 months old pa lang yung anak namin before.
Mm.
Na, ay, anak mo pala yan, anak din niya to, parang ganon. So doon na po nagsimula yung lahat.
Okay.
Ah.
So, 3 months old pa lang po yung anak namin, nag-start na po kami maghiwalay.
Pero hindi mo alam yung pangalan. Wala kang idea doon sa pangalan ng babae?
Nickname lang po ata kasi hindi po ako taga dun sa lugar na yun.
Okey.
Okay, ganito yan ah.
So umuwi po ako ng province namin nung nalaman ko po.
Okay, ganito. Ito. Actually, maganda tong ano na to para malaman ng mga tao. Is the absence of a marriage certificate makes your marriage invalid? Kasi mukhang walang marriage certificate yung una.
May marriage certificate ka ba, wala?
Meron sila, meron. Pero yung una ang wala.
Meron po from munisipyo lang.
Oh, okay lang yon. Eh, no matter, ano ang elements of a valid marriage, di ba?
Kami.
Mm, mm.
Nowhere does it say in the law na pag walang marriage certificate, eh hindi kayo kasal.
Hmm.
'Di ba? So, no, man and a woman, valid of age, 'di ba?
Yes po.
Hmm.
Tapos nun, both willingly enter into marriage before an officiating authority that has the capacity to marry you.
Hmm.
Yun lang naman yun eh. And you are now considered, all the rest are just proof of marriage.
Okey.
But it doesn't mean that you are not married.
Yes po.
So, kunyari, sabi mo na wala naman ikaw mahanap na certificate, 'di ba, sa PSA ng kasal niya nung una, does that make it
Oo.
Yes.
impossible? No, it doesn't make it impossible. It just makes it harder to prove.
May question ako sa'yo para lang mapadali tayo kay ano 'no, kay Ligaya.
Oo.
Ang question ko is, pwede ba niyang gamitin yung asawa, siyempre alam niya yung asawa niyang buong pangalan, 'di ba?
Oh, oo.
At maghanap siya from there ng
Pwede.
Actually po, yes po. Yan lang po yung concern ko.
Okay.
Like, is there any possible ways po na ano?
So first, kung the one ground will be if you can prove that there was a prior valid marriage. Nevertheless, kahit na wala yung marriage certificate, pwede pa rin yun. But let's see, hindi mo mahanap at hindi mo na talaga ano, but you can allege that meron pala siyang, sa pagkakaalam mo, meron siyang prior relationship at meron siyang umalis. Those are actually nice grounds for psychological incapacity. Wala siyang kainte-intensyon na maging ano sa'yo eh, faithful sa'yo. At mukha nga, dahil you
Meron po din siyang anak, lalaki.
Oo, at saka mukhang you were abandoned.
Mm. Mm.
Dahil hindi man lamang ni isang sustento, hindi kayo
Yes po.
So, pwede yan sa annulment, okey.
pwede yan sa psychological incapacity, pwede
Wala po.
'Yan.
yan.
So, pwedeng i-annul yung kasal mo o kaya pinakamadali, alam mo friend, ito nangyari sa akin friend.
Ano?
Eh, di yung akala ko naman, eh, ako ay, kasi dati flight attendant ako, 'di ba?
Oo.
Eh, medyo ayokong uma-attend sa mga seminar-seminar.
Oh.
Kasi 'di ba sabi niya, kailangan daw mag-seminar 'pag nagkakasal.
<laughs> Oo. Ah, oo.
Eh, foreigner yung asawa ko, eh, di ako magse-seminar pa ako, eh, di sabi ko lilipad na lang ako.
Oh. Ah, doon na lang kayo kinasal.
Dun na lang kami hindi, hindi kami dun kinasal. But sinabi sa akin nung nandodo'n, "Ah, kami na hong bahala sa marriage license ninyo, lisensya ng ano."
Ah, oo nga.
Hindi pala mahanap yung marriage license sa Timbuktu na i-register.
Oh, actually,
So fake. So wala rin kaming kasal to begin with.
Kung if you can prove that there was no valid marriage, kasi kung hindi man lamang, kasi kung hindi lang na-register yan, eh, pero valid yung kasal nyo, di ba? May lisensya, may ano, hindi lang na-register. Then, di ba?
Yes po.
So parang meron pa rin pag-asa yan na ma-prove that there is a marriage, di ba?
May ganon?
Meron pa yan. Lalo na kunyari kung sa ibang bansa.
So, attorney,
Kaya kung sa Hong Kong sila kinasal, eh, talagang walang record dito yan. Pero marriage anywhere is marriage everywhere.
So in short, hindi naman sa walang pag-asa sinasabi namin.
It will just be harder.
Ano lang, mahirap lang. Pero pag nag-file ka ng psychological incapacity sa annulment, go na yan.
Hindi ka pa, Article 36, oo. Oo, kasi mukhang meron namang hallmarks na parang talagang mukhang maiintindihan ka ng judge dahil tignan mo naman, entered into the marriage, tinago na meron siyang, tinago niya, parang pwede nga fraud, ano?
Correct.
Tinago niya na meron siyang kasal dati o meron siyang pamilya dati.
yes po. Yes po. And like, yes, actually po, family niyan alam, tas hindi po sinabi sa akin.
Baka yun, no, big, baka ano yun, pwede yun sa fraud, baka hindi nga psychological incapacity, baka oo nga, parang,
Eh kaya naman pala hindi maligaya si Ligaya. Eh Ligaya, meron ka namang love life? Napahinto siya.
oo nga eh.
Attorney, single mom pa rin
Ha?
Ha?
po.
Meron.
May love life ka na?
Single mother pa rin po.
Ah.
Ah, pero wala ka pang love life?
Single mom pa rin po.
Wala kang love life?
Ikaw naman.
Wala po.
Ah, wala siyang love life.
Pero mukhang happy-happy si Ligaya. Malamang maano.
Alam mo ang anong hindi liligaya sa'yo? Ngayon pa lang sasabihin ko na sa'yo.
Oh, hindi.
Bulsa mo.
Actually po, gusto ko lang po talaga. <laughs>
Ayaw mo bang ano? Ayaw mo bang singilin ng iyong asawa ng ano, so, ano,
Attorney,
Ayaw na nga niya makita eh.
eh kasi kung magpapa-annul ka na rin lang eh, de,
O di wag mo na siya pakita.
hindi attorney,
support in arrears ang kulang sa kanya.
I've been through a lot with his family po kasi, like
So parang
Oh, okay.
emotionally po.
maligaya ka na kung talagang tsupin na lang at bahala ka na.
Correct. Kahit ako, ganyan ako.
Kahit mahirap po, kahit mahirap po. Mas mabuti na
You're a strong.
Ligaya!
lang yan kaysa
Oo. Oo.
Ligaya!
Ikaw ay isang matapang na babae at babae itong si ano.
Atapang ababae. Yes, ha?
Sige, mabuhay ka, Ligaya.
Sige. Sige, hiwalayan mo na.
but attorney,
Yes.
<laughs> is there any ways po ba na, alam mo yung, kasi I'm a low income earner lang din po, tsaka knowing naman po na yung annulment is mahal.
Yun na nga, sinasabi ko sa'yo, support in arrears eh. Oo.
Hindi, ang gusto na niya talaga, ano, annulment.
Ano, is there
Is there a way na maging cheaper yung annulment?
Ah, well, humanap ka na.
Yes po.
Well, anong, ay, hindi ko masasabi kung if there's any way to make it.
PAO ba pwede dyan? PAO?
Kung hindi, hindi ata. Hindi ata pag annulment.
Hindi pwede.
Oo, kasi that's ano yan, against.
Like, annulment lang po ba talaga siya, attorney?
Oh, kasi sa Pilipinas, annulment lang talaga, oo.
Yung way?
Wala pa yung divorce.
Wala pa, oo.
Pinag-uusapan nga namin diborsyo.
Well, there is legal separation, pero hindi, pero ang legal separation, eh, ano lang yan, bed and board, but you're still considered legally married.
Wala pa. Oo nga. Mag-annulment ka the best. Para gusto mo mag-asawa, pwede.
Ah, okay.
Oo, mukhang bata pa yung boses ni
Oh, bata pa siya, no?
Opo.
bata.
Bata pa siya. Kaya may chance ka pa.
30 years old po.
Oh, pwede pa, 30 years old pa lang, bata.
Oh, di ba? Ang tawag dyan, bata sariwa, pwedeng pwede.
<laughs> Bata sariwa, ano ba yan? <laughs>
<laughs> Di ba? Go, girl! Oh, sige, ang sa akin, o kaya nga kinilig siya.
Ah, mukhang kinilig ata si Ligaya sa thought.
Di ba?
Kinilig siya sa thought.
Sige, ang hanapin mo, isang lawyer na mabait, na mura sumingil, at pwedeng installment.
Oh, pwede, actually, totoo, totoo yun.
<laughs> Di ba? Wala ka magawa eh, di ba?
Meron gano'n.
Merong ganon.
Meron. Oo, meron yan.
Merong ganon, Ligaya.
Meron naman. O, hanap-hanap tayo, ha?
Merong ganon. Ang bawal lang sa abogado ay, kung hindi rin siya pro bono, ay yung purely contingency.
At saka yung mga bagong graduate, sabihin na natin na merong naka-back up na
Oo.
Yes po.
mga yung mga school sometimes tinutulungan sila ng mga mentors nila. Yan, mga yan, pwede ka nang magpagawa ng something something.
Sa mga office, totoo yan. Kasi ako nung sa UP, meron kami OLA, ang tawag namin doon.
Di ba may mga pro bono ngayon yung ibang abogado?
Oh, Office of Legal Aid. Tapos may mga tinatanggap yun.
Ayan.
Yun, pro bono. Office of Legal Aid.
Yan.
All law schools have that.
Yan. O sige, good luck sa'yo, Ligaya, para ikaw ay lubusang lumigaya. Okay?
Thank you. Thank you po.
Salamat.
Good luck,
Thank
Thank you po,
Ligaya.
you.
attorney.
Happy naman talaga ang boses ni Ligaya.
Oo, happy siya. Bakit ba siya magiging sad?
Thank you po.
O, pahapihin naman natin ang lahat ng mga
Oo nga. Oo nga.
At peace na po ako.
nanonood. Ay, at peace. Okay, at peace na siya.
Ay, good, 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 good.
Okay, bye peace. Hindi na siya Ligaya, peace na siya.
Oo nga.
Okay. So, eto na ang ating mga giliw na mga tagapanood at tagapakinig. Let's say hi to Eden Frago Untalan. Magandang gabi po.
Uy, si Eden na naman!
Ay, Eden. Oo, kala ko Eren.
Oh, lagi na lagi nanonood yan. Oo.
Eden pala.
Hello. Hello, hello.
Okay. Of course, si Mitch Yaneze na nakamonitor sa atin. Good evening. Si Joy Lucas. Good evening sa iyo, Joy. Kanina, Ligaya. Eto, Joy.
Joy.
Oh, mamaya, peace. May angry.
Oo nga. Oo nga.
May sadness.
Oh, madami bitter.
Okay. Okay.
Bitter ampalaya.
<laughs> Ngayon, uso yan, ha?
Madami. Oh, uso ngayon ang bitter ampalaya.
Uso yan. Okay.
Okay.
Of course, hi na rin kay Herme Arelia.
Yan. Farah Taraji.
Ay, Tara G, parang Tara G, Tara, di ba yung sinasabi ng tao?
Hello! Oo. Di ba? Good evening, good evening, good evening.
Good evening sa inyong lahat.
Alright. Okay. At dahil dyan, eto na tayo sa next question. Si Ryan, siya ay 34 years old ng Pampanga. Ay, kabalinto friend.
Oo nga, wo.
Oo, wa.
Ali.
Ali.
<laughs>
Ayoko na sabihin yung iba kasi yun lang yung mga alam ko. Medyo put-put, bawal na. Nagpa-rent ako ng equipment under signed rental agreement.
Under a signed rental agreement.
Later, gusto kong bilhin ng renter or bilhin ng renter pero hanggang ngayon hindi pa fully paid.
Ah, gusto bilhin ng renter niya.
Wala pa nga kalahati.
Oh.
Hindi rin sinusoli kahit expired na ang deadline. Laging may excuse at nasa probinsya na raw siya. Pwede ko po ba ito ireklamo as theft kung hindi niya or hindi siya magbayad at magsauli after ng deadline ko?
Oo naman.
Ano yun?
Ah, actually, pag ganyan, oo nga, carnapping na yan <laughs> actually.
Bakit ganon?
'Di ba? Pag kunyari ikaw ay nagpapa-lease ng iyong sasakyan, ay,
Equipment. Equipment eh. Equipment is considered vehicle ba yan?
oh, mukha nga eh, kasi okay, kung equipment na pwede. Pwede siyang ano, theft kung rent, kunyari nag-expire na yung lease contract nyo at ayaw pang isaole, pwede yan.
Mm.
'Di ba na considered as qualified theft or theft itself. Kasi wala naman siyang, hindi naman siya may-ari at ayaw isole eh.
Oo nga.
Mm.
At saka binigyan na siya ng warning eh.
Oo, pwede yan.
Oo, so pwede mo siyang kasuhan ng theft.
Oo. Oo. Theft.
Pero, saan siya magkakaso?
Oo. Ah, kasi ang criminal cases, maganda to na. Ang criminal cases is territorial. So kung saan mo na paihiram, kung saan yung agreement nyo, pwede doon.
So, hindi sa bahay niya or bahay ng isa, dapat kung sa opisina niya, for example, ganyan.
Oo. Oo, yes. Oo, okay.
Okay, sige. Doon ka magfa-file ng case. I'd like to say hi kay Mariang. Oy, galing to ng Taiwan.
Uy, maabot tayo doon.
Oo, Taiwan. Hi, Marie. At kay Bernard Ver.
Hi, Marie, kung sino ka man.
Magandang magandang gabi po. Bernard Ver watching right now. Sabi niya, "I'm watching.
Hi.
I'm watching."
Hi, hi, hi.
Okay. So, eto na. Si Bea, 27 years old ng Antipolo, kung saan mayroong suman at kasoy.
Ay, nako, nababasa ko na to.
Ano?
Madedepress ka. Maiinis ka na naman sa tanong na to.
Hay! Kakagaling ko nga lang dyan. Sa PAWS.
Maiinis ka dito. Ayan, oh.
Sa POS.
Para sa'yo tong tanong na to. Sige, ikaw na.
Ay nako, kapitbahay namin pinabayaan lang na nakatingwangwang ang patay na aso sa lote nila.
Bakit naman?
Malapit sa bakod namin. Ang baho na at di sila nag-aasikaso. May history na rin kami ng alitan. Kaya baka sadyang pinahihirapan kami. Legal po bang mag-iwan ng patay na aso sa property nila? Ano pong pwede namin gawin legally at practically? Hindi nyo ba nakunan kung paano napatay tong asong to?
Oo nga, oo nga. Kasi baka ano yan, yung aso namatay because it was abused.
Abused.
Oo, di ba? Kasi, at saka obviously wala silang pagmamahal sa aso nila na pinababayaan na lang nilang nakatiwangwang ang katawan doon.
Or kaya naman, eh, hunger. Correct.
Di ba? Kung ako naman kahit ano, ilibing naman yun, di ba? Ililibing niyo ang aso niyo ng matiwasay.
At kung eto nga sabi sa akin ni Attorney Ana Cabrera, magandang magandang gabi po, Attorney Ana.
Oh.
Siya ay presidente. Na, finally, nahanap ko na rin si Attorney Ana Cabrera ng PAWS.
Napuntahan mo na nga, finally. Ang tagal mo nang sinasabi na balak yan.
Yes.
So,
Yes. Success na ako sa kanya.
nag-step by the step, sumakses ka na.
Yes, na-interview ko na siya nung kanina nga galing tayo doon at sabi nga niya sa akin, marami palang steps yon for negligence ng crime actually against animals.
Okay. Yes, it is a crime.
Yeah.
Kasi there's an animal, meron na tayong Animal Welfare Act.
Correct.
At madami doon ng mga krimen. And when you abuse, neglect, o di ba, your pets, di ba? Or even not even your pets, animals in general. Kahit hindi mo pet yan, nakita ka sa daan, biglang sinipa mo yung aso, pwede kang ano.
Oo, tama. Ngayon, kung nakita mo yan at gusto mo maging witness dyan, pwedeng-pwede dahil yan, may kulong.
Oo.
Alam mo ba, attorney, na ang dami na palang na-convict ng PAWS sa mga umaabuso sa mga animals.
Ano yun?
Napapakulong nila talaga. At ang krimen pala na yon, yes, kaya dinediretso nila.
Ang galing naman. Oo.
Sabi ko, ang galing mo.
Oo nga.
Clap, clap, clap.
Oo, sana all.
Yes, di totoo yan ha. And halos lahat sila volunteers doon. Ang maganda dito, tinaasan na yung penalty from 5,000 to 200,000. Sige, mabulok ka sa bilangguan.
Ang laki ha. Oh my God, ang laki ha. From 5,000 to 200,000. Ay, matatakot ka talagang, ano, di ba?
200,000. Or 3 years imprisonment.
Matatakot ka talagang mangwalang hiya ng pet mo, ng isang ano.
Oh, eh marami na ngang walang hiya eh.
Pero ito naman, okay.
Hayop!
<laughs> Hindi naman okay.
Siya.
Pero kawawa yung aso. Okay, dalawa ang pwede mong gawin. Una nga yung sa PAWS, di ba? Animal Welfare Act. Kung mapapatunayan mo na ang pagkamatay ng aso ay obviously ay pinabayaan, di ba?
<laughs> Correct.
Then it falls under the Animal Welfare Act, which has criminal liabilities. At the same time, since kapitbahay mo yan, pumunta ka na ng barangay, di ba? Dahil obviously, hindi naman, ano yan eh, hygiene, health, di ba, na merong carcass na, di ba, na nandoon, nakatiwangwang, eh, madaming sakit ang pwedeng idulot lang, hindi lang sa kapwa animals na nandoon, pati sa tao na nakapaligid doon.
Correct.
So, perfect yan para ang yung barangay captain ay magtrabaho naman at ayusin yan.
Ayan, no? Marami ka ng options ha. May criminal case ka dyan at meron ka ring, kung gusto mo, barangay muna. Yung criminal, mabilis eh.
Oo, pero pareho, dalawa, you have two. Pwede naman yung ano eh, hindi yan parang mutually exclusive.
Yes.
You can, pwedeng dalawa.
Pwedeng dalawa gawin mo.
Because sa barangay, hindi naman pwede ang criminal acts eh.
Okay. Yes. O, ito naman. Uy, galing Iloilo. Layo ah. Si L, siya ay 19 years old. 19 na ako at gusto kong mag-college pero wala kaming suporta mula kay mama na nasa abroad. Sad. Pwede po ba kaming humingi ng suporta kahit nasa tamang edad na ako?
Ang sagot dyan, yes.
Yes, kasi there's still ano eh, of yung nag-aaral pa.
Kasi nag-aaral pa.
Nag-aaral pa. Support, although it ends at 18, no, under the law, which is kasi di ka na menor, but it can be extended if they're still studying.
Okay, ang tanong ko, 19 years old, kaso nasa abroad.
Ayun ang ano, pumunta sa ano, actually pwede kayong kung saan ba yung abroad, kung may consul doon, di ba pwede kayong magpatulong, magpa-file.
Ang hirap hanapin.
Ang mahihirapan kayo. Wala ba kamag-anak si mama mo dito at para makausap na lang? Pero pwede. Actually, itong madaming magtatanong ngayon dyan because ngayon with K-12, na-extend ang studying years ng mga bata ngayon, ha.
Correct. Correct.
Samantalang ako, I was only 16 when I entered UP.
Wow!
Ah, kasi nga, yung bata, fresh, oo.
Bata sariwa ka rin, friend.
Pero ngayon, di ba, ang the Of course, yeah.
Oo. Hindi, ngayon mas fresh ka. Oo.
Alam mo, ganun talaga. Lahat tayo fresh. <laughs> Oh.
<laughs> Hindi, pero ang tanong ko dyan, nasa ibang bansa eh.
Actually, yun ang mas problema niya dito kung paano.
Eh, isa pa, hindi ko alam kung OFW or talagang residente na doon.
Alam mo kung OFW, mas madali ah.
Yes, totoo.
Oo, kasi may Department of Migrant Workers.
Pwede siya magtanong.
Pwede siya magtanong at madaling mahanap. So, kung OFW ang mama mo, pumunta ka sa Department of Migrant Workers, idulog mo ang iyong problema at mahahanap yan ng meron pa, oo.
Mm. Meron kasing ano yan, manning agency or manpower agency or recruitment agency.
Oo. At saka I know that ang kasama sa trabaho ng isasama sa mga concerns ng Department of Migrant Workers is precisely for family relations.
Correct.
They also will handle this para kasi your problem is not uncommon among ano yung papaano yung suporta, bigla na lang tumigil, di ba?
Mm.
So the Department of Migrant Workers has the capacity to help you in this one.
Yeah, why don't you go there? Tanungin mo dahil nasa Iloilo siya. Punta ka dyan sa section niyo muna, dyan sa may Iloilo, bago ka pumunta ng Maynila. I'm sure matutulungan sila.
Meron naman ata doon, lahat naman meron.
Yes, computerized na naman yun.
Oo.
Isang pindot lang, alam na kaagad kung saan bansa, sino ang recruitment agency, at papaano siya makokontak.
Ang suspecha ko is ano, OFW ang mama.
Yan. Well, sana kung OFW, madali siyang matrace. Pero kung hindi, medyo mas mahirap.
Oo.
Pagka wala siyang ibang kamag-anak na nakakaalam. Di ba?
Yes, oo.
Well, anyway, uy, ang dami-daming mga ano, mga naging topic natin ngayong araw na ito. Sana po happy ka.
Oo nga, happy ako for this episode.
Oo.
Yes.
Sana nga'y maraming natutunan ng ating mga nakikinig ngayong araw na to at nanonood at sana hindi nyo ho problema yan. At sana wala kayong problema, kayo lang ay may dagdag kaalaman. Okay na yan, di ba?
Oo nga.
Okay, anong oras na ba? Ay tayo'y magpapaalam na. Maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa amin. Sa susunod po, babatiin namin kayo ulit, ha?
Oo nga.
Ako po inyong, ay, babatiin ko muna ang nanay tatay ko.
Ah, ito nga, muntik mo na makalimutan. Oo, sige. Magagalit na naman sa'yo parents mo.
Makakalimutan ko eh, di ba? Yes. Hi to Jimmy and Trining. Trining daw. Trining. Good evening, Mama and Papa. And of course, kay Babe Castro. Hello.
Hi, babe. Okay.
Hi, babe.
May hi, babe ka na rin.
<laughs> Nakiki-hi, babe na rin ako.
Oo. Lagyan natin ng S para lahat sila marami, babes.
Babes. <laughs>
<laughs> Okay, hanggang sa muli po ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako inyong Abogada de Campanilla, si Attorney PG.
Hanggang sa muli po. Bye everyone.
Bye, everyone!
God bless you all.